Hello po mga mamsi, mapagpalang araw po sa inyo. Meron po tayong mga estudyante from Trinity. Nag-O J T po dito sa Shalom, Christian by Panacan. Sila po ay nag-assist sa ating uh, baby. Mayroon po tayong postnatal check-up ngayon, kaya sila po ay uh, tumutulong sa ating midwife. Hindi, hindi naman po sila po nabayaan sa ating midwife, kundi tinuturuan din po sila sa ating midwife. Alam naman po ang gagawin nila dito mga mamsi. Hindi marunong naman po sila dahil yan po ang kanilang uh, ginagawa. May nilista si ma'am siguro ang nangutang siguro sa kanya mga mamsi.
Mga ma'am.
Ito nangulit nga sa aking kamera. Andito din pala si Ma'am Janet na uh, nag-assist din pala dito sa ating pasyente. Sa ating babies po ang naggumagawa po ang ating mga estudyante galing sa Trinity. Yan po, alam naman po ang ginagawa nila mga mamsi. Huwag kayong mag-alala dahil tinuturuan po ito sa ating mga midwife kung anong gagawin nila. Meron din po tayong nanganak dito mamsi. Isang mamis, uh, ito kalalabas lang ng baby, tinitimbang po sa ating mga uh, estudyante. And then pinag-aralan po nila, chine-check up po nila ang ating baby. Kung okay ba yung kalagayan sa ating babies dahil kapanganak lang po ito mga mamsi. Ito na nga si mamis, nandito na sa ward, nagpapahinga na, nagpapadidi na sa kanyang baby. Ito mga mamsi, mayroon na po dito uh, inihanda ang ating mga, mga estudyante. Kaya ito nagpapakain po sila mga mamsi. Ito, kain po tayo dito mga mamsi. Nakikain na rin po ako dito dahil nagpadispedida sila. Dahil tap, nagtatapos nga yung araw nila ngayon sa kanilang duty, kaya nagpapakain sila. Kaya pumunta ako dito kahit hindi ko duty mga <laughs> mamsi dahil kumakain po talaga ako dito dahil uh, gusto ko talagang tikman nilang pagkain mga mamsi dahil gutom na rin nga po ako.
Ang
Kaya pumunta ako talaga dito sa Shalom para makikain lang mga mamsi. Uh, din kasama din po ang aking wife mga mamsi, nakikain na rin po siya dito mga mamsi. May dalawa po tayong midwife dito mamsi, naka-duty. And then naghintay na lang po sila tayo mga mamsi kung kakain na. Ito na nga, kakain na nga, nagbibigay na sila ng paper plate para tayo ay kukuha ng pagkain. And then nagkainan na po dito mga mamsi. Talagang masarap to mga mamsi ang kanilang hinahandang mga pagkain mga mamsi. Mayroon tayong siomai, mayroon tayong itlog na maalat, at saka chooks to go mga mamsi, yung uh, manok ang inihanda nila mga mamsi. Mayroon din tayong dalawang mga midwife. Talagang gutom na talaga mga mamsi dahil nagkakainan na, nagtatahimikan na yung mga ating mga estudyante at uh, kasama din yung wife ko, kumakain na rin. At saka ito ang driver nila mga mamsi, pinakain na rin po nila. Mabait sila mga mamsi. Ito na nga oh, naubos na nga yung ano nila mamsi, yung mga pagkain. Simot na simot mga mamsi, talagang gutom na gutom siguro sila mga mamsi kahit sa pagbiyahe nila mga mamsi para busog na rin po sila mga mamsi. Ito mga mamsi, pauwi na sila sa alaga kong aso mga mamsi dahil yung alaga kong aso mamsi, mabait po talaga, friendly po talaga kahit kanino ditong uh, pumupunta sa Shalom, kahit sa aming mga pasyente.
Nagbabay pa
Talagang hindi yan mangagat mga mamsi, pero tumatahol lang yan, pero hindi yan mangagat mga mamsi. Mamimiss nila si Barok mga mamsi. Yan. Pauwi na po sila mga mamsi, isa na, pa isa-isa na po sila palabas. And then ang saya po nila mga mamsi dahil Ngayon pong araw na to kasi pa-uwi na po talaga sila, wala na silang duty. Uh, kaya ayan, nagpa-picture pa sila dito. Gusto nila pakuha pa sila ng mga picture nila, remembrance, and then ayan, pauwi na po sila. Nagbabay na po sila sa kamera ko para uh, para makabiyahe na sila dahil uh, hindi sila maabutan ng traffic mga mamshi. Ito po, uh, papasalamatan po natin ang ating mga estudyante sa kanilang pag-duty dito sa Shalom Christian by Panacan. Uh, sa susunod, mayroon naman pong kapalit sa kanila mga mamshi. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking video. Kung nagustuhan nyo po, paki-like and follow po para marami pa po makapanood sa aking video dito sa Shalom Christian by Panacan po. God bless you all. Salamat.